Uwi lang natin mga idol at galing tayo kanina sa Diwata Pares Overload at nakita natin doon si uh, Yt Man at ang kanyang sinasabi doon sa mga nagre-re-upload ng kanyang videos, tigilan nyo na yan upang hindi niya kayo ma-report. So ito, panoorin natin yung video na nakakuha na natin kanina habang nasa Pares Overload tayo na Diwata.
Ano, lalo sa mga vlogger, ihinto nyo na yung pag-re-upload ng uh, video ko, yung original na paninira ni ano, ni Ma'am Korina.
Pero idol, kung ikaw yung original at ikaw ang may account, bakit hindi mo na i-report?
Ay, sa katunayan nga, meron akong tatlong ni-report, nagmamakaawa sa akin, di ko na pinagbigyan. O kasi, para matuto sila ba?
Ah.
Alam nila yan, para matuto. Kasi, pero yung iba naman na nag-re-upload ng video na yon, yung nag-viral sa akin, twenty-eight million, pag nakita kong hindi naman, yung caption hindi naman against ni Ma'am Korina, na pang ano, pang bash talaga na caption, hindi ko na kinaka-copyright.
So, ibig sabihin mo, idol,
Pero yung mga paalala ko sa mga vlogger na nag-re-upload ha ng video namin, yung nag-viral, twenty-eight million views. Pag nahagip ko kayo, i-report ko talaga kayo kasi meron ng tatlo na report ko eh.
idol, ibig sabihin, ilan ba yung na-report mo na? Ilan na-report mo?
Mga tatlo na.
So, ibig sabihin, tatlo lang yung nag-negative na nag, nag-re-upload.
Ay, ay meron pang iba. Yung iba kasi mga maliit pang channel eh.
Kasi sabi mo, nire-report mo lahat ng nag...
Mga liit pang channel, tapos kita ko parang hindi pa kumikita. Sabi ko, hindi ko muna to i-report.
Anong mga pangalan yung tatlo na yan?
Ay, hindi pwede banggitin. Basta alam nila yan.
Idol, may, may nagtanong dito.
Kaya sa mga na-report ko, pasensya na talaga kasi ang tagal nyo na nagpa-vlog, malaki na yung channel nyo, tapos ganun lang yung ginagawa nyo, manguha pa rin kayo ng video, mamimirata para ma-upload.
Idol, oh, idol,
Tama, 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 tama.
Magpakahirap sila, magtrabaho sila.
nagtanong dito sa comment section. Si Makagago daw nag nag uh, nag nag nag-re-upload. Na-report mo ba ito?
Ay, si Makagago! Ano, ang bilis niya kasi mag-reply, nagsorry agad eh. Kaya di ko na na-report. O, so, nagsorry na agad. Nagkataon lang yung tatlo na na-report ko, yung parang nagagalit ako sa mga basher no, kasi lalo na yung tatlong na-report ko, yung mga caption nila, paninira talaga ni Ma'am Korina. Kaya di na ako nakapagpigil. Sabay-sabay ko kinuha yung mga link nila na sa video ko, galing sa ano, sa channel ko. Tapos ni-report ko na. Kasi sa pag-report, ang bilis lang eh. Kunin mo lang lahat ng link ng mga video na yon, tapos copy mo lang, wala na, dead ball na.
Pero idol, ano yung uh, anong aral mo dito sa na, nangyari? Ano yung balik aral na nang, uh, nangyari mo sa ano kay ano Korina?
Uh, ang aral siguro para sa ating mga content creator dito, pag nag-upload tayo siguro, iwasan na natin yung uh, clickbait masyado. Katulad nangyari sa akin, hindi naman totally clickbait masyado. Pero ganun, ganun pa rin, nababash. Tapos hindi nila naintindihan. Paano pa kaya kung sobrang clickbait na yon? Siguro, mas worse pang mangyayari pag ganun. Kaya sa ating mga content creator, respons- responsable natin mag-caption ng tama.
O, tama, para hindi malito yung mga fans. Tapos, ano, yung dapat, ano, yung kahit maiksing video lang, dapat detalyado para maintindihan ng lahat.
Ang laki ng anger dyan sa naka ano na, Dami nga oh. Dami ng mukha.
Kasi nagkataon lang din sa upload ko sa ano eh, kay Ma'am Purina, hindi masyadong detalyado eh.
Ang dami nagagalit. Oh.
Kasi pang-release lang din kasi yung ano ko, yung video na yun kasi di pa tayo monetize sa ano eh.
Idol, ano masabi mo? Ang dami nagagalit sa comment section sa'yo.
Three months eh. Ay, ay, huwag na kayong magalit.
<laughs> Live yan.
Sabi, sabi ng Panginoon, ano, yung ikalat ang pagmamahal. Yan. Huwag ipairal ang galit kasi hindi magandang ano yan, yung pag-ugali.
Spread love. Spread love. Spread love, oo.
At saka meron ba akong idagdag, kailangan maging humble lang tayo sa ano, isa't isa. Yan, kasi yung ano, yung pinapabagsak, yung tinataas ng Panginoon.
Yun.
Nagkataon, nagkataon lang talaga na uminit yung ulo ko kaya na-report ko sila.
Yan.
Kaya sa mga na-report ko na mga channel dyan, pagpasensyahan nyo na ako. Pero sa bagay, di pa naman huli ang lahat eh. Kaya ko pa naman kayong i, i ano eh, i, anong tawag doon?
Retrieve. Retrieve.
Idol, ako, ako, oh, ako kasi may mga ganong bagay na ako na-encounter simula nung pandemic ako nag-start mag-vlog.
O retrieve. Kaya ko pa namang ibalik yung mga bayo, ano eh.
Ngayon, madaling ma-report pero mahirap i-retrieve. Sa totoo lang, grabe.
Ay,
O kasi pag nailabas mo talaga yan, mahirap na, malabo na.
Malabo. Oh. Lalo na kung hindi ka kilala.
lalo na, lalo na requirements yung ano no, pag nagpa-retrieve ka, kunin kunin yung link no, tapos naka-delete na pala. Di mo na makuha yung link nun.
Oh, kaya ako, kahit nagalit sa akin, di ko nire-report eh. Kasi
Ako minamahal ko pa.
minamahal ko na lang sila eh.
Kaya ngayon,
Hayaan mo na lang sila.
Hayaan ko na lang.
medyo, sa totoo lang, medyo nakonsensya din ako eh. Pero, pero gawan ko naman ng paraan yun para ma-retrieve lang. Pero di pa sa ngayon kasi gusto ko lang bigyan sila ng leksyon yung mga, ano, yung mga vlogger na nanguha ng video.
So, ayun guys.
Na okay lang sana kung kinuha, mapatawad ko pa kung kinuha yung video ko tapos di binago yung kwento. Eh, kinuha yung video ko, naninira pa ni Ma'am Purina eh.
Pero idol, uh, maliban doon, yung pinakamabilis na kumuha ng video sa'yo.
Binago na yung caption. Oo, binago pa yung caption.
Malapit na tayo. So ayan, napakinggan natin yung hinaing ni Yt Man mga idol.